Hello! Hi! Mega love shout out! Ayan, good afternoon sa lahat dyan. Ayan, mega love shout out mga lalabs. Siyempre, Sabado, so weekend. Ayan, sinong nag-holiday ngayon guys? At sino mag-holiday bukas? Karamihan siguro sa inyo mag-holiday bukas, no? Kasi Sunday. So, ngayon, anong oras na ba? two P M na ng hapon guys. Kada drop off ko kay Sophie dyan sa, ano, sa mosque. So, nagpunta ako dito sa, ano, sa park. So, ayan, sobrang init ngayon guys. thirty-three degrees. Tapos, may napansin ako guys, dyan sa, ano, sa harap. Ayun, yung sa harap doon. Kung makikita nyo yung banda doon. <clears throat> Hindi lang pala sa beach pwedeng mag-sunbathing, kundi pwede rin sa park. Ayun, may dalawang lalaki doon na nakahubad. Naka-brief silang dalawa. <laughs> Ay, yung isa pala naka-short. Yung isa talagang naka-brief. O, di ba? Ginawang ano, sunbathing ang ano, park. Pero wala namang kasing ano, masyadong maraming tao dito. So, okay lang siguro. Kaya naghubad na. Kaya naka-brief. Mamaya i-ano natin, ah, pakita ko sa inyo. Bakit ano? Bakit madilim? Ayan. So, uh, mangilan-ilan lang yung nandito sa park na nakatambay. Mga, yung nandito sa harap ko is ano, matandang ano, uh, babae. Ito nasa likod ko, ayan nakikita nyo dyan, is ano, uh, matandang lalaki naman. So, wala pa masyadong tao ngayon kasi ano, ha, ano to, mainit pa. So, hindi pa sila nag lumalabas para mag ano, maglakad-lakad dito sa park. Actually, marami na akong video dito guys. Kung maalala nyo itong Cherry Street Park, yun, yun ba yun? O basta dito sa ano, sa dito sa malapit dito sa mosque, dito sa ano, sa Mongkok guys. So mamaya punta tayo doon sa ano, sa shopping mall kasi pag mag-stay ako dito, eh four o'clock pa yung pick up ko kay Sophie. Masyadong mainit guys. Kaya maglakad ako doon sa ano, sa Olympian City guys. Samahan niyo ako maglakad doon mamaya. Pero tambay muna ako dito saglit. Ayan. Okay naman dito, medyo ano siya, medyo mahangin ng konti. Kaya lang sobrang init talaga. <laughs> Iba yung init niya. So, ayan guys, tambay-tambay muna tayo dito saglit. Ayan guys, dito ako nakaupo. Ayan, diyan ako galing, diyan yung ano, yung mosque. So, ayan, maluwang naman itong park. Kaya lang walang wala kang ma, masyadong makitang tao kasi nga ano, mainit. O, di ba? Sarap magtambay.
Yung sinasabi ko na nagsasunbathing. Ayan, yung naka-short. Tapos yung isa naman dito sa gilid, ayun, nakahiga. Nakikita nyo ba yan guys? Ayun, nakahiga siya talagang nakabrief. So ayan guys, maglakad tayo. Punta tayo doon sa Olympian City. Kasi ang init dito sa park. <laughs> Hindi ko na kaya yung init niya. So maglakad na lang ako. Punta ako doon sa ano, shopping mall. At least doon malamig. So ayan, maglakad tayo. Ayan. O, diba? Mahirap na masunog yung ating kutis. Naks. <laughs> Yung iba nagpapaitim. Tayo gustong magpumuti. Ewan ko kung saang mundo tayo. <laughs> Diyos ko, day. Mahangin naman siya, guys. Kaya lang. Ay! <laughs> Lumipad. Ang lakas ng hangin. Ay, Diyos ko. Nililipad yung payong. Ano ba yan? Ang lakas. Biglang lumakas yung hangin ba? Ano ba yan? Ganito na nga lang, ganyan. Paghawak sa payong. Ayan. O at least dito hindi na mainit. Tanggalin natin yung payong. Diyos ko. Biglang ano ba naman? Biglang lumakas yung hangin. Ang hirap, no? Nagbibideo ka. Tapos, ang dami mong ano, abubot. Ang daming bag. Ayan, ang daming dapat hawakan. <clears throat> Oh, ayan. <clears throat> Malapit na tayo. So, ayan. <clears throat> Diyos ko naman. Tapos, alam nyo guys, pinawisan ako. <laughs> Yung aking salamin, basa na sa pawis. Nakikita nyo ba yung aking pawis? Uy, sobrang init. Nawala na yung aking ano, foundation. Sa sobrang init. Ayun ba yan? Oh. Ayun. Mainit na naman. Diyos ko, day. Oh, ayan guys, oh. Hanggang dito, hindi pa nila nahakot lahat yung mga ano, yung mga natitirang mga sanga ng kahoy na nahulog noong bagyong Ragasa. Ayan.
Ayan oh guys, ang dami pa. Siguro isasakay na lang yan. Naantay siguro ang sasakyan para maghakot. Ayan, malapit na tayo dito sa Olympian City guys. Guys, andito na ako sa loob ng mall. Ayan. Lakad-lakad lang muna tayo dito. Ang bait niya, nagpa-picture ako dito guys, oh. Oh. Diba? Oh, nagpapicture-picture sila dito. Sa ano, sa mall. Oh, kaway-kaway siya, ang cute. Oh, diba? Oh, magpaalam na tayo. Bye-bye. Walang nagpapapicture. Oh. Ang cute niya. Bye. Oh, umalis na. Lipat naman tayo sa kabila, guys. Ang cute nung bunny. Nagpa-picture ako. Ang daming nagpapapicture. Kaya, umalis ulit siya. Siguro doon naman siya pupunta sa kabila, sa entrance. Ayan. And syempre, pili-pili muna tayo dito sa sale. Ayan. Excuse me. Excuse me. Nako. Ang taas kasi niya, no? Hindi ko makuha. Ah, hindi ako tinitignan. Magpa-help tayo. Help, help. I need help. Okay. Nakabili na naman tayo dito sa UNIQLO. T-shirt ni Sophie. Nag-sale kasi sila. thirty-nine na lang ang isa. Nasaan yung exit? Tapos isang t-shirt ko, o, di ba one hundred plus na naman. Magastos talaga pag nasa ba-, labas ka lagi. Pag may makita kang sale, hindi maiwasang hindi bumili. Ewan ko, sakit ko na siguro yan o hindi lang siguro ako.
呢隻夠闊啊！呢隻。
Siguro lahat tayo ganyan, hindi ko lang alam. <laughs> Ayan o. Oh. T-shirt ni Sophie, tigti thirty-nine kasi. O, di ba? Tapos yung sa akin naman fifty-nine. O, ang dami pa kasi nilang sale dito sa ano, UNIQLO. Mm. Alright. Time na ulit para magbumalik tayo sa malls para pick upin si Sophie. Ayan, so let's go guys. Ang bilis ng oras guys, oh. Hindi pa ako umikot dyan sa mall. Doon lang ako sa UNIQLO nag, ano, nagtambay, nag-shopping eh. Mag-aalas kwatro na naman. Kaya ayan guys, pabalik na tayo.
Ayan, let's go, let's go. Lakad, lakad, lakad. Parang naihi ako. Punta muna ako ng toilet. <laughs> Kasi mamaya wala nang ano, wala na sa labas. At least dito malinis ba? Diba? Agree ba kayo guys? Mas magandang mag-toilet sa shopping mall kasi malinis kaysa sa park. Ay naku. Kaya dito muna tayo. Di bali at meron pa namang oras. Ayan. Siyempre, ang daming tao kasi Sabado. O, diba? Guys, meron silang bagong ano, bounce. So, ayan. Bounce-topia. Dito sa ano, Olympian City. Bago. Ka-open lang. Sigurado pag nandito si Sophie, nako, gustong pumasok. Kaya lang ang mahal ng entrance. Ayan oh. thirty minutes, eighty-eight dollars. One, uh, one, one hour is one hundred fifty-eight. Ang mahal. Ayan guys, oh. Ayan. Daming nakapila. Sabado kasi guys, kaya maraming tao. Ayan. Tapos tignan nyo sa loob guys. Ayan oh. Oo. Ayan. Oh. Mm. So ayan guys, labas na tayo dito sa shopping mall. At mag-start na tayong maglakad pabalik sa ano sa park. Ayan. Meron silang Pizza Express. Ayan guys, paglabas mo dyan sa shopping mall, dyan ako lumabas. So ayan, mahangin na. So pwede na tayong magtambay sa park. Lakad tayo ng konti. Ayan guys, oh. Diyos ko. Ang dami pang mga ano, sanga-sanga na hindi pa na-pick up. Aabutin pa siguro yan hanggang bukas. Ayan guys, napadpad na naman tayo dito. At naupo na naman tayo dito guys. Oh. Yung kanina, yung umpisa na nag-video ako, doon ako sa kabila. Kasi sa kabila naman ito. Umupo lang ako saglit guys, pero tara na. Kasi baka malate ako. Ayan. May lalakarin pa tayong konti. Bago natin marating yung bridge. Oh.
哥哥走咗啦。
Mahangin na guys. Pero mainit pa rin. Mainit, mainit.
Alright. Sige na guys, hanggang dito na lang ang aking video at di ko na kaya yung init niya. Ayan. So alright, thank you again for watching guys. Bye bye. See you in my next vlog. Ayan. Di ko alam kung saan ulit tayo mapapadpad next time. Basta abangan nyo ang aking video. Ayan guys, happy weekend sa lahat. Bye. Bye. Ayan, sumisilip si Araw. Bye guys.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.